Yun, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw muli sa atin mga ka-channel. At nandito lang tayo sa malapit sa area ng Kanipo. Ayan, yung Kanipo. Uh, di tayo pwedeng pumunta ng malayo dahil uh, malabo ang dagat. At yun, uh, wala tayong kasama. Di kagaya nung nandito talaga si Joy na pwede tayo pumunta ng malayo, magdayo, ganun. At sana ay uh, pagpalain tayo sa araw na to. Makahuli tayo ng uh, isda na marami o kaya pang-ulam. At kung anong mayroon. Kaya thank you so much sa hindi po niyo pag-skip ng mga ads. At pasensya na po kayo kung bakit minsan ay natatagalan tayo sa pag-upload. At sa shoutout na rin, no? Uh, dulot ng ganitong mga sitwasyon, malabo yung dagat, masama ang panahon, kaya di po kami makapag-content ng uh, maganda. At madalang talaga yung uh, ano, uh, magagandang isda dito sa aming lugar. Kaya tara, let's go, samahan niyo ako.
Pagkatapos natin makapag-prepare mga ka-channel, ayan, uh, lumusong tayo. At ito nga ang bumungad sa atin, isang malabo na karagatan. At uh, try natin kung uh, ano ang mahuli natin sa araw na to. Kaya let's go! First dive natin sa araw na to, isang uh, trevally ang nagpakita sa atin. Ayan, uh, medyo malikot. At nung malapit na tayo sa kanya ay uh, sumirit papalayo. Sayang, ayaw yata magpaulam ng uh, trevally na yun. Muli ako nag-drop dito mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakita nga mga bato na malalaki. At may nakita sana tayo dito na isang uh, coral trout, pero nung mapansin natin ay medyo undersized pa. At alam nyo ba na paglingon ko dito sa kabilang gilid ng uh, isang bato ay uh, nakita ko na nakaharap pala sa atin yung isang uh, good size na lapu-lapu. Kaya ito yung kinuha natin dahil ito ang mas malaki. Ayan o. Oh. Pinaiwas ko ng konti dito sa may uh, bato upang uh, pagtira natin di mag-stuck. Boom! Sa pool mga ka-channel, ayun, ikot-ikot. At ito ang naging unang isda natin sa araw na ito. At di nga tayo nagkamali, nag-stack ng konti ang ating pana. Nung pagkatapos natin makapagpahinga ay uh, binalikan ko naman agad upang uh, makuha natin yung shop na bumaon ng bahagya. Baka mamaya madaanan pa ng tax collector yung isda, sayang naman.
Yan, at uh, nasecure naman natin yung ating isda at ang ating shock. Nakalimutan ko yung aking tuhugan kaya dito ko muna tinuhog sa ating uh, line ng ating pana. Muli ako nagsagawa ng pagdive dito sa nakita ko na may malapad na table corals at ang daming mga maliliit na isda. So try natin baka sakali na may makita tayo dito. Hanggang sa wala talagang dumaan. At pagkatapos ko mag-dive mga ka-channel ay uh, umuwi na rin ako dahil talagang wala talagang isda masyado at napakalabo ng dagat. At nung pagdating ng hapon ay ito ang ating ginawa.
Yun. So magandang gabi sa atin lahat. Uh, try tayo na mag-night spearfishing sa gabi ito. Kung makarami ba tayo dahil sobrang dalang talaga ng isda sa umaga. Uh, naabot na kami ng ibang lugar. Napakahirap talaga. Pero yung iba, ewan ko kung anong hiwaga mayroon dito sa isla namin. Kinakawil na lang. <laughs> Grabe talaga. So ayan, na-update ko lang kayo mamaya ng pagdating natin sa spot kung anong makukuha natin. Let's go. Kasabay nga pala tayo, ayan. Chew! Yun, pati yun, no? Si kulay orange. <laughs> Kulay orange. Let's go!
Pagdating natin dito sa unahan, ayan, ha, nakakita tayo agad ng isang pusit lumot kaya kunin natin to. Boom, sapul mga ka-channel. Unang huli natin sa gabing ito ay uh, pusit lumot. Pangalawang dive mga ka-channel, ayan, pusit lumot na naman. Ayun, sumirit pa. Naku naman. At ayan, huminto kaya tinamaan ng pagtira natin. Okay, nakadalawa na tayo.
Muling pagsisid ang ating ginawa mga ka-channel kung saan mayroon tayong nakitang uh, isang uh, lobster at good size na, kaya kunin natin to. Humarang pa. Ayan, humarap sa atin, nagyabang. Hmm, sapol. Ayos na ang ulam natin, lobster at pusit. Ito mga ka-channel, pusit lumot na naman. Wah, loko ah. Hmm, sapol. Lokong pusit to, may balak pa yata sumirit. Ayan. Another dive mga ka-channel, lobster pa rin. Ayun no. Ang dami sana lobster dito na maliliit pero itong malalaki ang kunin natin. Hmm, sapol na naman. Ayos na ang sabaw. Dalawang lobster, tatlong pusit. Okay kayo. At ayan, dito sa bahagyang mababaw ay may nakita tayong uh, danggit na nakatago. Kaya nung tirahin natin. Hmm, tinamaan naman. At pagkatapos nito mga ka-channel, ayan, nauwian na tayo dahil uh, malamig na at gutom na rin.
Yun, ah, nakauwi na tayo. So yung huli natin ay dalawang lobster at uh, isang isda, dalawang, ah, tatlong pusit. Yun, yung huli natin. Napakadalang pa rin talaga mga ka-channel kahit gabi. Ewan ko kung bakit ah, napakadalang ng isda dito sa amin ngayon. Ay nako. At sana makabawi tayo. Ah, luminaw na para makakapag-content tayo ng uh, mas maganda. At uh, makapamana tayo ng uh, malayuan. Yun na, uh, uwi tayo. At pagkatapos ay uh, magluluto tayo ngayon. Kakain tayo. Uh, catch and cook tayo ngayong gabi. Let's go!
Ito yung huli natin sa gabi nito. Ah, tatlong pusit. Yan. Lagay natin sa kaldero. Yun, no? Lutuin natin. Yun, pusit, tatlong piraso. At syempre, ang ating bida. Yan, lobster. Dalawang pirasong lobster.
Okay. Yun. Lulutuin natin ito ngayon para makakain tayo. Yun.
Yun mga ka-channel, at uh, sasabawan natin para kahit papaano ay makahigop tayo ng sabaw-sabaw dito. Pipitas lang tayo ng kamatis at saka sili. Tara. Para hindi masira yung ating kamatis at ang sili. Gagamitan natin ng gunting.
Pitas tayo ng gabi para ilagay natin sa ating uh, sinabaw. So may mga bunga na kasi yung uh, kamatis. Ayun, kamatis. Mamimitas tayo ng uh, gabi. Pipiliin natin yung malalaki. Ito yung mga bunga. Ayun. Kuha tayo ng isang piraso lang. Ayan. Okay. Yung kamatis. Medyo mayabas. Ayan.
Pambunga.
Sa sili naman tayo. Ito yung sili. Ang daming bunga. Pero kukuha lang tayo ng ilang piraso. Para panghalo natin sa ating uh, sinabaw. Let's go, let's go. Pahirapan sa pagkuha. Yun. Okay. Tatlong piraso lang. Okay na. Importante, mayroon tayong mahalo. Salang na tayo. Salang na natin yung ating uh, sinabaw. Yan. Dito muna tayo magsalang mga ka-channel dahil uh, yung tangke natin ay uh, naubusan. Di pa tayo makapunta ng bayan. Yan. Yung sili lang ang nilagay natin. Kulo tapos uh, kain. Let's G. Matik. Ayan, kulong-kulo na mga ka-channel. Grabe, yung lobster. Ayan. Tapos sa ilalim yung pusit. Timplahan natin. Lagyan natin ng konting asin. Yun na.
Eh, tapos lagyan natin ng sinigang sampalok. Ayan o. Sinigang sampalok yung gamitin natin para masarap. Ayaw yatang mag ano, labas ah. Kain tayo mga ka-channel. Ayan yung ulam natin. Lobster at saka pusit. Ayan, nakalimutan ko na hindi pala magkain si Missus ng pusit na halo ko yung lobster. Buti na lang mayroong isang samaral. Ah, yung samaral yung inihaw niya. Sorry po talaga. Mahirap na pag uh, puyat. Tapos tumatanda ka na, nakakalimot ka na. Wow. Mm. Galamay pa lang. Ulam na. Mm. Lamay. Ah. Ikaw nag ano niya, di ba? Ayan. Food trip tayo, food trip. Ano? Pusit. Shout out sa lahat. Pusit lumot bay. May binji, may yung gabi eh. Ah, kaon ta bay. Ayan. Hmm. Pagkalamiya bay. Main event na to bay, ah, kwan. Ah, mga ka-channel, ito yung pinaka main event natin. Lobster ang ating bida. Eh. Ah. Mm. Musok pa. Wow. Lami kayo.
Pagkalami ah. Abi ka orange orange oh. Hmm. Mm. Pagkalami ah. Sarap. Yan. Mm. Ayan. Mm. Upak na yung ulo. Talsikan yung uh, yung bayan.
Ah, sarap mga ka-channel. Thank you. Di man gaano mahaba ang ating video at shoutout tayo.
Bago tayo magtapos sa gabing ito mga ka-channel, shoutout muna tayo sa nagpapa-shoutout kay Ma'am Jerevic de la Cruz. Shoutout po sa lahat po ng uh, de la Cruz family. At sa ating kaibigan na si Cyrus Humaday, shoutout po. John Kit Magdayo, Roger Cadiz Junior from Las Piñas. Shoutout po kay Angelino Diani ng uh, Batangas. Vladimir T V, Bernard Del Balbuena, shoutout po na taga Bicol. Shoutout kay Noel na bago po nating subscriber na nandyan po sa Pamanas, Northern Samar. Hello po, uh, isang mapagpalang araw po kay Sir Edwin Pitugo na nandyan po sa Coron Market. Uh, sa lahat po ng uh, nandyan po sa market ng uh, Coron, Palawan, ay uh, shoutout po sa inyo lahat. God bless po. Shoutout kay Eric Principe from Batangas. Lorek Ricaido, shoutout po. Hoser Daddy, shoutout po. Hello po kay Ma'am Milani Braulio. Uh, thank you so much po, Ma'am. Uh, maraming maraming salamat po sa suporta po ninyo sa amin at lalong-lalo na po kay uh, Buhay Isla at uh, Joy Adventure. Thank you. At sana lagi po kayo mag-ingat. God bless po. Shoutout po kay uh, Joseph Agdo ng uh, Dumaran, Palawan, isa pong uh, local espero. Sana ay uh, masuportahan din po natin ang kanyang munting channel. Gerson Banjola. Sir E D R T V, shoutout po. Shoutout po kay J R Quijano from uh, Sagbayan, Bohol. Shoutout kay Jomo Vlog na nandyan po sa Bilalon, uh, Calubian, Leyte. Sir J M Gelito watching from Boracay, shoutout po. Anthony Panila. Shoutout po kay A J Buenco at sa lahat po ng uh, Alora family na nandyan po sa Dewi, Bolinao, Pangasinan. Shoutout po kay uh, Lydia po seven F F sa may bahay po ni Sir Dennis De La Cruz ng uh, Naic, Cavite. Shoutout po kay uh, Mercedes Hamoy. Roland Abraham ng Cugyao, Antipolo. Mix Channel, shoutout brother. Shoutout daw po sa taga-Pulang Araw na si Mark Isos, Edwin Pitugo, Peter at Melchor Pelga, mabuhay kayo, sabi po ni uh, Sir Ruben Borjus. Isaac Parungaw, shoutout po at thank you so much po sir sa di po pag-skip ng ads. God bless po, God bless. Hello po, uh, isang mapagpalang araw po sa Lupercio de la Cruz at sa lahat po ng uh, de la Cruz family. Shoutout po at sana ay lagi po kayo mag-iingat. God bless po. Shoutout po kay uh, Ma'am Gretchen Copias, uh, sa lahat po ng uh, family uh, na nandyan po sa Javier Leyte. Uh, shoutout po sa inyo sa Copias family. Uh, God bless po, God bless. Hello po, isang mapagpalang araw po kay Sir Noel Lorenzana. Uh, di ko lang po alam sir kung ano po ang dahilan. Uh, God bless po. Sana ay ingatan po kayo palagi at ng uh, inyong buong pamilya.
Shoutout po sa lahat po ng uh, P P family ng uh, Matalom Leyte, sabi po ni uh, Sir Sator P P. God bless po. Jory Nabalan, shoutout po uh, from uh, Tanauan, Leyte, Batangas. Leonard Navarro, sa lahat po ng uh, Navarro family, uh, shoutout po sa inyo. Hello po, uh, isang mapagpalang araw at malusog na pangangatawan po kaya Ma'am Sabina Esguera na nagdiriwang po nung uh, nakarang araw ng kanyang uh, seventy-three years old na po siya. Ha. Thank you so much po ma'am. Uh, maraming salamat po at sana ay uh, marami pang kaarawan na dumating sa inyong buhay. God bless po. Hello po kay Tulits Mix T V. Uh, shoutout po sa inyo at sa lahat po ng uh, Rojas family from Matagum, Bulacan, Bulaan. Uh, di ko lang po alam kung okay na po yung kamay niya. Hello po, isang mapagpalang araw po kaya Diggs Tamsi na nandyan po sa Toronto, Canada. Uh, alam po namin na napakahirap po ng uh, buhay bilang isang O F W. Sana ay ingat po kayo palagi. God bless po. Hello po, uh, isang mapagpalang araw po kay uh, Ma'am Fikay ko Princess May. Tama po ba yung pagkabigkas ko? Uh, shout out po sa kanyang dalawang kambal na si Natnat at si Tantan. Yun, God bless po at uh, maraming salamat po. If user from Cordon, Isabela. Shoutout kay Brian Vlog, kay Frank Boy Official. Shoutout po. Hello po, isang mapagpalang araw po kaya Richard Mendoza from uh, Bohol. Uh, shoutout daw po, sabi ni see you sir. At uh, maraming salamat po sa hindi po pag-skip ng ads. Napakalaking tulong na po yun sa amin na munting creator. Sana ay lagi po kayo mag-ingat. God bless po.